Episode 1 ng aming Bukidnon at Camiguin Travel. Sa videong ito ay aakyat tayo ng Mount Kulago. Nakakapagod pero worth it ang ganda. Sa trail pa lang ay mamamangha ka na sa mga tanawing makikita mo at mas mapapawaw ka na lang pagdating sa tuktok. Ang Mount Kulago ay matatagpuan sa Impasug-ong, Bukidnon. Sakto ito para sa mga beginners, moderate trail difficulty, 5/9 at kayang-kayang i-day hike. Nabigla ako dahil sa tagal ng walang practice sa pag-akyat, nakaramdam talaga ako ng pagod. Hindi biro ang pag-akyat ng bundok, dapat ay physically at mentally ready ka. Pero nawala ang lahat ng pagod, puyat nang marating na namin ang tuktok at nasilayan ang ganda nito. Samahan nyo kami sa isa na namang masayang adventure dito sa Bukidnon at aakyat tayo sa Mount Kulago. Dito na kami sa may Laguindingan Airport. Ayan si Kapnahon.
Hi!
Si Ann, saka si Grace. Dito na ako nag-start ng video natin for Bukidnon Tour. Nandito na kami sa Cagayan de Oro, tapos mamaya sasakay tayo ng van going to Bukidnon sa may Impasug-ong para sa akyat natin bukas sa Mount Kulago. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa may van na sasakyan namin going to Bukidnon. Dito na kami sa van na inarkila namin. Sir, ang pangalan niyo, sir?
Aaron po.
Aaron. Si Sir Aaron. Aaron.
Aaron po.
Yan, kapag ka naghahanap kayo ng van service dito sa may, ano nga to ulit?
Cagayan de Oro!
<laughs> Sa may Cagayan de Oro, papuntang Bukidnon, si Sir Aaron.
Sige.
Yan. Lalagay ko rin sa description box ng video para makita nyo yung mga information regarding dito sa travel namin. Dito na tayo sa may accommodation. Nasa may Bukidnon na tayo at ito yung accommodation namin. Ayan si Ann. Simple lang siya, pero napakaganda, malinis. Ito good for 6 kasi ito dalawa to, pinatong lang namin. Tapos dito dalawa, dalawa. Tapos merong toilet. Tapos isang shower. May heater din dito kasi napakalamig. Ayan sila Kapnahom, si Pau. Tapos dito merong balcony.
Ayan, dito pwede kayong tumambay or dito na rin kayo kakain. Tapos, eto, ang sabi nung tiga rito, view na raw yan. Kaso gabi na, kaya madilim na masyado. Ang biyahe namin dito from airport, siguro nasa 2 hours. 2 hours mahigit. Medyo na-delay lang kami kasi nag-stop over kami na grocery, tas bumili kami ng makakain namin for dinner. Ayos lang muna kami ng gamit dito, tapos kain, tas medyo magpapahinga na kami kasi bukas aakyat tayo ng Mount Kulago. Ang start ng akyat natin is 2 AM. Ito yung common kitchen na pwede mong gamitin. Like ngayon, saing muna tayo, tapos may mga rice cooker sila rito. Tapos kung gusto nyong magluto ng ulam nyo, pwede rin dito kasi kompleto naman yung tools. May stove na rin. Pero since nakabili na kami ng uulamin namin, magsasaing na lang ako. Ayos! Hintayin na lang natin na matapos tong sinaing, tapos kain na tayo. Luto na yung ating sinaing. 1 kilo ba to?
Hindi ko kalahati lang yata yan.
Ayan, tapos ito yung mga binili naming ulam. Ano to, Grace? Liempo?
Apo.
Liempo, saka chicken. Ayan, roasted chicken, isang buo. At kakain na muna tayo at gutom na gutom na to. <laughs> Kain na muna tayo. Time check muna. 9:30. Kain na tayo. Tapos na tayo kumain ng dinner at nakapag-ayos na rin kami ng mga gagamitin namin para mamaya or bukas kasi ang alis namin dito ay 1:30 AM para start ng hike natin going to Mount Kulago.
Naka-impake na lahat para ready to go na agad para na makamenos din ng oras. Mamaya update ko kayo kapag paalis na kami rito going to Mount Kulago. Sa ngayon magpapahinga muna tayo.
Good morning! Kagigising lang namin. Time check. 1 a.m. Siso. <laughs> Siso, nasa si Crispin, nasa si Basilio. Gising na tayo mga kapatid at mag-aayos lang kami ng konti. Tapos ready to go na tayo para i-start ang ating adventure sa pag-akyat sa Mount Kulago.
Dito na tayo sa may labas at maglalagay na tayo ng ating gamit sa van para ready to go na. Hello sir.
Good morning.
Good morning po.
Sir.
Dito na tayo sa van at ready na tayo going to Mount Kulago.
This is it. This is it, guys.
Dito na kami sa may Impasugong 7-Eleven at sasakay tayo ng habal-habal para makapunta sa may Mount Kulago. Sir! Maya. Bali, ano kami? Apat na habal-habal.
Bago makarating ng jump off point ng Mount Kulago, sasakay muna tayo ng habal-habal. Sa part na to ay rough road na ang dinadaanan natin at sobrang dilim. Mismong ilaw lang ng habal-habal ang makikitang liwanag.
Dito na tayo sa may entrance daw ng Communal Ranch. Dito rin kasi yung daan papuntang Mount Kulago. Magbabayad muna tayo ng magkano? 70.
70.
70 pesos per head para sa entrance fee. Dito na yung mismong Communal Ranch. Kaso wala pa tayo masyadong makikita kasi madilim pa. Mamaya babalik kami rito at isi-share ko sa inyo yung ganda ng Communal Ranch.
At nagsimula na kaming maglakad.
Ito yung dadaanan natin pababa. Hindi na kinaya ng habal kasi yung isang kasama natin dalawa nakasakay. Kaya napilitan na lang kaming maglakad. Ito na yung start ng hike namin. Kung makikita nyo yung daan, madilim kasi, iilawan ko lang.
Pababa muna tayo tapos pagdating daw sa baba, sasakay tayo ng balsa tas aakyat ulit.
Kapnahom, kamusta?
Ang dulas ng tsinelas.
Ha?
Ang dulas ng tsinelas.
Balik na?
Maputik din eh, no?
Oo.
Yan, at kumpleto na tayo.
Sige.
Kumpleto na tayo at pasakay na tayo ng balsa. Ayan sila Kapnahom, nice number.
Hi. Ah, sorry, sorry.
Si Kapaw.
Good morning sa inyong lahat.
<laughs> Dito na kami sa may kabilang part. At diretso na tayo, paakyat na to.
Kasi palayo na siya.
Let's go, let's go! Time check muna tayo, 4:30 AM na. At as per Kuya Guide, nasa 2 hours na trekking pa raw papunta sa may summit ng Mount Kulago. After ilang minuto, nakarating tayo dito sa campsite na sinasabi nila kasi may madadaanan daw tayong campsite. Ito at medyo sumisikat na ang haring araw. Hindi pa masyadong kita yung view ng mga kabundukan. Madilim pa siya sa camera. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung nakikita ng mga mata ko ngayon. Sobrang ganda mga kapatid. Nanibago tayo mga kapatid kasi ang tagal na natin hindi nag-hike. Pero kaya pa rin naman. Yun nga lang, mabagal tayo. Dito medyo kita na. Time check tayo, 5:30 AM. Ayan yung mga kasama natin. Ito medyo may papakita ko na sa inyo yung daan kasi may araw na. Habol lang tayo doon sa kasama natin sa unahan. Wow, grabe yung view. Tapos yung mga daan dito, nilagyan nila ng parang mga baitang-baitang para madali siya maakyat. Oh, you know, napaka-solid ng view. Grabe.
Dito kita na yung dadaanan nating
Parang batunsong.
trail going to summit ng Mount Kulago. Ayan o. Ayan, akyatin natin yan. Pupunta tayo dyan. Pagpunta natin dyan, baba na agad tayo. <laughs> Ay, suabe. Ito na ang start ng matarik. Dire-diretso papuntang summit. Grabe. Ayan sila oh. At ayan yung view. Panalo. Diretso pa tayo. Ito na mga kapatid, finally. Tanaw ko na. Ito na yung pinaka-last. Tapos, summit na tayo. Ano pang hinihintay natin? Let's go! Narating na natin ang tuktok ng Mount Kulago. Whew. Whew. Ay. Yup.
Baka pa nakadagan siya rin.
Whew. Thank you Lord, thank you Lord.
Dito na tayo sa may summit ng Mount Kulago. Welcome to Mount Kulago. Maayad Hapag-uma. Saan ba yung pinaka-summit, sir, ito? O yun pa?
Doon pa po.
Ah, yun pa. Grabe, ang ganda rito, sir. Panalo yung lugar nyo. Walang overnight dito.
Wala po. Doon lang po sa campsite. Pwede naman po mag-overnight dito, sir.
Aba.
Basta may tent ka lang po.
Ah, okay. Akyat muna tayo ron. Sa may dulo pa. Nandun yung mga kasama natin. Let's go.
Grabe talaga yung view rito.
Napakaganda. <laughs>
Grabe. Yun lang yung masasabi ko. Grabe. Yun lang. Maganda, tapos grabe. <laughs>
Sobra.
Ito yung makikita mong view kapag nagpunta ka or nagbalak kang umakyat ng Mount Kulago. Worth it yung pagod. Kasi pagdating mo rito sa tuktok, wala na. <laughs> Hindi ko na alam yung susunod ko sasabihin. <laughs> Pagdating mo sa tuktok, mapapawaw ka na lang sa sobrang ganda. Diretso pa tayo dun sa may dulo para mag-take pa ng mga konting picture. Kumbaga sulitin natin yung punta natin dito sa Mount Kulago.
Tumingin ka rito sa kanan mo, may napakagandang view. Tumingin ka naman sa kaliwa mo, may napakagandang view pa rin. Sulit, sulit. Eto at pabalik na tayo. Pabalik na tayo sa jump off point. Tapos na tayo magpahinga rito. At the same time, tapos na tayo kumuha ng mga picture. At medyo umiinit na. Napakaganda mga kapatid. I-try nyo kapag pupunta kayo ng Bukidnon. I-try nyo tong Mount Kulago. Pwede siyang pang beginners. Ito nga pala yung guide namin, si Kuya Adrian.
Adrian.
Napakagaling. Hindi ka pababayaan sa trail, di ba kuya? Yan, ang pangalan niya is Kuya Adrian. Ilalagay ko sa description box yung Facebook page niya. Kapag gusto nyo nang magkaroon ng guide na contact papunta rito sa Mount Kulago, kontakin nyo lang siya. Hindi ko masyadong naipakita sa inyo yung buong trail nung paakyat kami kasi madilim. Itatry kong ipakita sa inyo mamaya pag nandun na kami sa may bandang baba, pati yung ilog or sapa na tinawid namin para magkaroon kayo ng idea kapag nagbabalak kayo na umakyat dito sa Mount Kulago.
Masaya at masarap ang umakyat ng bundok. Ito ang mga kataga na maririnig mo lalo na kapag narating mo na ang tuktok. Pero habang nasa trail ka pa, dito masusubukan ang katawan mo pati na rin ang haba ng pasensya mo. Dapat lagi kang preparado, mapa-minor man or major hike pa yan. Bakit nga ba kami umaakyat ng bundok? Bukod sa masaya, bagong kaibigan at syempre magagandang view, dito ay matututunan mo rin maging matibay. Mahirap, pataas, malayong lakarin, pero sa huli hindi ka sumuko at narating mo pa rin ang summit. Parang sa buhay, marami mang pagsubok ang dumating, pwedeng magpahinga, mag-isip ng paraan at sa huli ay makakaisip at makakahanap ka ng solusyon. Hanggat kaya ko pa, patuloy tayong aakyat at maglalakbay kasama ang kaibigan, bagong kaibigan at higit sa lahat ang pamilya.
Sana namang masayang adventure ang nagawa natin dito. First day pa lang natin sa Bukidnon pero grabing adventure at action ang pina-experience sa atin at ipinakitang napakagandang tanawin. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, #projectlaboy. Happy travel and peace, yo!